Sa loob ng 30 taon, isa sa mga nagsulong ng pag-unlad ng lungsod ng Baguio ay ang Filipino-Chinese community. Sa ika-30 anibersaryo ng pagkakatatag ng Filipino-Chinese Association sa lungsod, muling pinagtibay ang ugnayan ng mga Pilipino at ng mga Chino. Ito'y sa 3 araw na selebrasyon mula noong ika-1 hanggang ika-3 ng Agosto. Dito ay tinampok ang photo exhibit ng ika-80 anibersaryo ng ikalawang digmaang pandaigdig kung saan nagkaisang lumaban ang mga Filipino-Chinese sa pagkakasakop ng bansang Hapon sa bansang Pilipinas. Dinaluhan din ito ng mga kinatawan mula sa iba't ibang bansa na kabilang sa komunidad.
Well, unang-una ay nagpapasalamat po tayo at we acknowledge yung malaking contribution ng Chinese community sa siyudad ng Baguio. Hindi lang po sa ekonomiya but also yung cultural contribution nila. At sila po ay mga partners ng ating siyudad ng Baguio. Bagamat marami ring mga communities dito, kagaya po ng Japanese community and even other communities, pero yung nakikita rin natin na isa sa mga very active ay yung mga kasama natin sa Chinese community.
Kasabay ng exhibit, namahagi rin ng grupo ng school supplies para sa mga estudyanteng nangangailangan, kabilang na rin ang wheelchairs para sa mga may kapansanan. Isang motorsiklo rin ang opisyal na pinagkaloob sa Baguio City Police Office. Noong ikalawa naman ng Agosto, nanumpa ang mga bagong opisyal at kinatawan ng Filipino-Chinese community sa isang salo-salo. Hinirang bilang bagong pangulo si Ferdinand Chu at papalitan niya si outgoing President Thomas Co. Ang mga bagong opisyal ay manunungkulan mula 2025 hanggang 2027.
Our main focus is social responsibility. When disasters hit, whether typhoons, landslides, or other emergencies, the club steps in to provide immediate aid, food for hunger families, temporary shelter for those who have lost their homes.
Sa panibagong yugto ng Filipino-Chinese Association ng Baguio, tiniyak nila na mananatili silang kaagapay ng mga taga-Baguio sa pagtataguyod ng kultura, pagkakaisa, at pag-unlad pa lalo ng lungsod. Vanessa Bugtong, RNG News.